Hindi lang natatapos sa pagbibigay ng titulo ng lupa ang pagtulong ng gobyerno sa ating mga kababayang magsasaka, kundi maging sa pagbibigay sa kanila ng mga makinarya para mapabilis ang produksyon at mapataas ang kanilang kita. Ang isa sa mga natulungan niyan, isang kooperatiba sa Cagayan. Ang kanilang kwento alamin sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Ako si Sharon B. Eugenio, ang manager ng Mawanan Baloncanag Gadangaw Farmers Irrigators Credit Cooperative. Ang M B G F I C C ay nagsimula bilang komunal na grupo noong nineteen eighty-one ng aming mga ninuno. Sa tulong ng D A R ay na-develop ito noong twenty twelve dahil sa project na A R S P three. Nagsimula ang aming asosasyon noong twenty twelve at naging kooperatiba noong twenty eighteen. Nagsimula ang operasyon nito noong twenty nineteen at kasabay nito ang pagtanggap ng iba't ibang benepisyo mula sa D A R. Noon ay kulang kami sa mga makinarya, pansaka, mabagal at nahihirapan kami sa pagsasaka. Noong April seventeen, twenty twenty-four sa Cauayan City ay kasama kami sa twenty-three Agrarian Reform Beneficiary Organization na nakatanggap ng eighty farm machineries equipment. Sa aming mahal na D A R Secretary, Secretary Conrado M. Estrella the third, sa lahat ng bumubuo sa Department of Agrarian Reform. At lalong-lalo na sa ating mahal na Presidente, P B B M, taos-puso pong pasasalamat. Ang four-wheel drive ninety-five horsepower tractor na aming natanggap ay makakatulong sa paglago ng aming arbo. Dahil dito at sa iba pang mga benepisyo ay mayroong karagdagang pangkabuhayan ang aming mga miyembro. Salamat po sa inyong programa, lalo na po sa amin na nasa laylayan ng lipunan.
Bagong Pilipinas, bagong buhay para sa kooperatiba ng magsasaka.